Akin yan ah. Meron ka na sa palengke. Tsaka ako nagtawag dyan.
Ganun ba yon? Pag siyang tumawag sa kanya na?
Oo naman, boy. Kaya akin na siya.
Nice.
Mga kuya, pasensya na kayo ah. Nakaramdam kasi ako ng hilo kanina, kaya nasagi ko kayo.
Wala yun, miss. Huwag ka na magpaliwanag. Okay lang ako.
Kanina, galit na galit, gustong manakit. Ngayon, parang mamong tupa. Tupakin naman. Buti na lang, naglakad-lakad tayo.
Kaya nga, kung hindi, napahamak na yung alaga natin.
Sinabi mo pa. Lord, sana huwag mong pababayaan yung mga alaga namin.
Sana bigyan nyo kami ng lakas araw-araw.
Salamat sa lahat-lahat, Lord.
Lord, ingatan mo po sana kami, di lang kami, kundi sa mga taong naniniwala din sa inyo.
Tara na, boy.
Sige. Ingatan mo po kami palagi. Ha? Bumalik ka! Sabi nang bumalik ka dito!
Tama na yan, boy. Wala naman nangyari sa atin eh.
Ay, hindi. Muntik na ako. Hoy, halika nga dito. Bumaba ka dyan. Sigurado na ako dyan, boy. Takot na takot na yan.
Di ako. Iba naman yan. Pag-aaksaya natin ng oras. Tara na.
Mamaya na. Wow. Tignan mo yung nasa harapan.
Nice. <laughs> Yeah, boy.
Andres, it's a miracle.
No ba? It's Angel's Burger.
Ayan, malapit na, boy.
Wag! Huwag mong pulutin. Parang awa mo na.
Pulutin mo, ayan na!
Tumigil ka na nga. Kagaling lang natin ng simbahan.
Ayan na siya, boy. Huh?
Ang ganda niya.
Boy, akin yan ah. Meron ka na sa palengke. Tsaka ako nagtawag dyan.
Ganun ba yon? Pag siyang tumawag sa kanya na?
Oo naman, boy. Kaya akin na siya.
Nice.
Mga kuya, pasensya na kayo ah. Nakaramdam kasi ako ng hilo kanina. Kaya nasagi ko kayo.
Wala yun, miss. Huwag ka na magpaliwanag. Okay lang ako.
Kanina, galit na galit, gustong manakit. Ngayon, parang mamong tupa. Tupakin naman.
Miss, huwag mo na kaming tawagin kuya. Ako nga pala si...
Sa si Baak.
Miss, tawagin mo na lang akong Derek.
T-Rex. Baka T-Rex.
Miss, saan ka na pupunta?
May pa Derek-Derek ka pang nalalaman. Ayun, diretso ko.
Ito naman kasi, moment ko na yun.
Moment, moment. Hindi mo pa nga natanong kung anong pangalan niya. Tara na. Tara na. Hayaan mo na yun.
Mukhang pagod na si ate ah. Tara, lapitan natin.
Ate, anong ginagawa mo dyan? Baka mamaya, mahagip ka ng sasakyan.
Okay ka lang po ba, ate?
Okay lang ako. Medyo nahihilo lang ako.
Ate, baka gusto niyo ng tubig. Bibilhan ka namin.
Huwag na. Salamat na lang. Nakapagpahinga naman na ako.
Bakit ano po ba yung mga paninda nyo, ate?
Mga sari-saring gulay. Sige, dyan na kayo. Para mapaubos ko na tong paninda ko. Ito na lang ang natira eh.
Ate, madami pa ba yan?
Papakyawin na lang namin lahat yan.
Sigurado ka ba? Bibilin mo lahat tong paninda ko?
O ate, magkano ba lahat yan?
1, 2, 3, 4. 40 na lang po lahat.
Boy, bayaran mo na.
Bakit ako? Ikaw ah.
Ito po ate, kunin na namin lahat yan.
Salamat.
Ate, wala ka pong panukli. Kung wala po, sa inyo na lang yung sukli.
Talaga? Sa akin na lahat to?
O ate, sa'yo na lahat yan. Para makauwi ka na. Baka mapano ka pa eh. Mabait talaga tong kaibigan ko.
Salamat ulit. Teka, may lalagyanan ba kayo?
Yun lang ate, wala.
O sige, sa inyo na rin tong lalagyan.
Tulungan mo boy, di ko kaya, mabigat yan.
Sige, dyan na kayo. Salamat ulit. Uwi na ako.
Teka, saglit lang ate. Kunin nyo na to. Dagdag na din yung bayad ng lalagyan.
Salamat ha. Ang bait nyo.
Walang ano man ate. Sige, uwi na kayo. Ingat kayo ha.
Oo, mag-iingat din kayo. Salamat ulit. God bless sa inyo.
Bakit ganyan ka makatingin sa akin?
Wala lang. Buti dumukot ka.
Ang pagtulong sa kapwa ay may kapalit, boy.
Ha? Punay ta motor mo, Andres. Nagswabe, pangmumontage.
Yun ah. <laughs> Sila niya, kintab.
Ne? Gwapo. Apa yan natagam gamitin?
Kaya tayo, jar for matte protection. Ato ti mang mountain ti kwa, protection ti matte color ti lugan.
High quality matte finish with Carnauba wax.
Siyempre,
Ano pa iti mabalin ng ako atoy panggamitan?
mabalin mo na ti kwa, plastic, component, vinyl pads, tapos rubber, mabalin mo lang.
Adu gayam ti mabalin nga panggamitan.
Kuan ah.
Ngem ti damag, kas nga data motor mo.
Made. Nga maatuyin, amo mga wanti kwartak, managrigriga tala, may kaskaw. Sila niya, tama di makababay nagsingir kanya.
Gwapo ni.
Yun ah.
Bag ti motor, gwapo, di makingkuka. Nakamo.
Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor, wag lang ti rupa. Kada ti umangkas.
Ukis ti sabam, nagadong amom. Nagatamor datoy.
Nasa comment section yung link. <laughs> Ah, good kan.